Good morning, mga tolls and friends. Ara, ara. Dito ako ngayon sa tabing baybayin ng Boulevard Molo, no? Pinapainitan ko yung likod ko gawa ng hindi ako makakatulog sa sobrang ubo, no? Tatlong araw na hindi magandang tulog ko. May napansin ako dito eh, ibang klaseng hayop to. Ano kayang hayop to man? Yun, malayo, oh, malayo kasi. Ano kayang klaseng hayop yun? Lapitan nga natin. Puntahan natin, mga tolls and friends, ano kayang klaseng hayop to? Ayun, oh, naglalakad-lakad, oh, lumayo. Sundan natin. Sundan natin, mga tolls and friends. Up, patuloy siyang lumalayo. Sundan natin, mga tolls and friends. Saan kaya pupunta yun man? Ibang klaseng hayop to eh. Ano kayang klaseng hayop to man? Hirapan ako mangumabol. Mabilis tumakbo. Ayan, malapit na tayo sa kanya. Ano kaya klaseng hayop to man? Lumalayo naman siya. Ayan, malapit na ako. Ayun, malapit na yan. Pakita ko sa inyo, mga tolls and friends. Ano kayang klaseng hayop to man? Ayun, oh. Uy, aso pala yan, aso. Ay, kanino kaya aso yan man? Kawawa naman, oh. Akala ko anong klaseng hayop ba? Kanino kaya aso yan to? Ha? Kay nanay mo?
Hindi.
Ay, hindi mo kilala. Ay, kawawa naman, oh. Aso pala ito, eh. Akala ko kung ano.
Ano dinosaur?
Akala ko anong klaseng hayop, sinundan ko.
Ano yun? Dinosaur.
Hindi ko nakilala kasi malayo. Nung nilapitan ko, aso pala. Ano? Kanino kaya aso to man? Toy! Toy, come here. Stop, stop muna. What is your name? What is your... Oh, <laughs> nagngurab. Nagalit sa akin, oh. Interviewin ko sana, kaso nagalit. Kanino kaya aso yun man, ah? Tagal kong hinabol. Ang tagal kong hinabol, akala ko kung anong klaseng hayop. Aso pala. Pumasok siya, no? <laughs> Oy, pwede mag-interview? <laughs> Hindi, tanong ko lang kung kanino aso yon.
Ay, hindi ko kilala.
Ah, hindi ako kilala. <laughs> Kaway-kaway naman, oh. Ay, ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw niya mapa-interview, no? Hindi natin makilala yung hayop na yun. Kung kanino aso. Takot ako eh. Napagod ako sa kakahabol sa kanya. Nandito pa ako ngayon, mga tolls and friends, sa tabing dagat, tabing baybayin ng Boulevard. Boulevard Beach Resort. Patuloy ang ginagawa ang ano, patuloy ginagawa ang kalsada dito. Ayan. Sa ngayon wala pa yung mga nagtatrabaho gawa ng maaga pa. Ayan, pakita ko sa inyo. Yan, inabot ng high tide ang kanilang ginagawa. Yan. Yan ay titibayin nila, lalagyan ng parang pundasyon para sa alon. Yan, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa aking viewers. Tolls and friends, I salute you all. God bless.